Ang ating karapatan at kalayaan sa mabuting paraan. Wala akong hinahanap na digmaan. Ako lamang ay nagdarasal at ginagawa ko ang buong makakaya para sa hustisya ng ating bansa. Ako ay handa sa anumang pangyayari at ako ay nakapagdesisyon labag sa, labag sa kagustuhan ng aking ina, aking tagapagpayong espiritual at aking mga kaibigan at aking mga kasama sa politika. Kamatayan ang naghihintay sa akin. Simula pa nung umalis ako ng Pilipinas, tatlong taon nang lumipas. Ako'y tinakda ng patayin kung babalik man ako ng Pilipinas. Pwede naman ako magtago sa Amerika habang buhay. Pero nararamdaman ko na obligasyon kong ipagtanggol ang Pilipinas. Kasi ako ay Pilipino at obligasyon kong ipagtanggol ang bawat Pilipino. Na nais kong magsakripisyo kasama ang aking kapwa Pilipino sa panahon ng krisis. Hindi ko maipapangakong maibabalik o mailulutas ang krisis ka sa gobyerno. Ako ay kusang loob na bumalik na may malinaw na budhi at matibay na pananampalataya na sa katapusan, katarungan pa rin ang magtatagumpay.
Okay, very good. Very.